Okay na. Hello po. Magandang araw po sa mga may jetmatic na kagaya ko. Kung gusto niyo pong umadjust yung gauge nito, na siguraduhin po bago tayo magkatikot dito, nakabunot po dapat, dapat ang plug ng ang plug nito para di po tayo makuryente. Safety first, kumbaga. Ang kung gusto niyo pong ma-adjust ito, huwag niyo lang pong ginagalaw ito, yung maliit. Alaan niyo lang pong may place siyang ganyan. Ito na lang po yung pinapaikot. Ngayon po, subukan po natin. Ayan po, umandar na po yung makina. Hintayin po natin yan kung, kung saan siya hihinto. Tapos, i-adjust po natin ulit yun. Okay. Sa may wala pang twenty, ang gawin ko po niyan, ikot ko po ulit ito. Ikot ko po ulit niyan. Tapos, uh, andar na naman paakyat hanggang dun sa may gusto nyong gauge, kung saan nyo gustong huminto para hindi na mahihirapan yung makina. Kasi karamihan po kasi rito, twenty forty lang. Kaya ang gagawin ko po hanggang sa thirty lang para hindi po nahihirapan yung makina, <laughs> makina ng saging. Ayan po, paikot ko po ulit. Ayan po, huminto na po siya sa twenty. Ang gawin ko po niyan, paikot ko na naman po kung hanggang saan yung gusto kong stop niya. Ah, ikot-ikot lang po yan. Hindi ko na po ito binibilang dahil tinatansya ko lang po kung, kung hanggang saan ang gusto kong ihinto siya. Ayan po siya. Iidiin ko po ulit ito. Ah, andar na naman. Ngayon po nasa twenty siya. Mamaya titingnan po natin kung saan siya hihinto.
Oh. Game, ngayon.
Ayan po, huminto na naman. Wala pa sa twenty. Kulang po ako sa pihit. Kaya dagdagan ko na po. Medyo marami-rami na. Para aandar kahit hanggang, ang gusto ko po kasi nasa thirty lang. Ang pinaka-importante po rito, wag niyo pong ginagalaw itong maliit na to. Basta may play lang po siya, okay po yun. Yung may, may alog-alog siya, wag niyo lang pong ginagalaw. Kapag ginalaw niyo po ito, mahirapan kayo magpahinto kung saan niyo gustong ihinto yung gauge niyan. Ayun po, paandarin ko na naman. Ngayon po, huminto na naman doon sa benching ko po ata ito. Paikot ko na naman po siya. Gawin ko na po siya limang ikot. Limang ikot kung baka papalo na siya ng thirty, thirty or thirty.
Pinaandar ko na po siya dahil malapit na po siya sa thirty.
Doon na lang po siya. Tama na po para sa akin yun.
Tama na po para sa akin yan.
Kasi ayoko na pepersa yung makina.
Ngayon po kung gusto nyo pang dagdagan ng konti kahit hanggang thirty-five, pwede pa rin po. Paikot nyo po ito, kaya lang tama na po para sa akin. Para hindi po mahirapan yung makina. Yun lang po.
Salamat po pala kay Boss John Kabusaw. Siya po nagturo sa akin. Konting kaalaman lang po to sa mga kagaya ko may jetmatic sa bahay. Salamat po ulit.
Ito, hawak po kayo ng plier, baka makuryente kayo. <laughs> Huwag niyo pong ginagalaw itong maliit na to, dapat may play po ito. Para kasi kapag pinilit niyo po ito, mahirapan kayo magpahinto kung saan niyo gusto. Salamat po, hanggang doon na lang po.